Nais mo bang bumalik ang dating alab ng inyong pagmamahalan? Pwes, gawin mo ito. Sa pamamagitan nito ay maaalala muli ng inyong mga puso ang tindi ng inyong pag-ibig. Kumuha ka ng papel, panulat at pati na rin ng kandila. Sindihan mo ang kandila at ibulong mo dito ang pangalan mo ng apat na beses. Ngayon ay isulat mo sa papel ang pangalan mo at pangalan niya nang nakapatong sa itaas ang pangalan mo at sa ibaba naman ang pangalan niya. Hawakan mo ang papel at iparamdam dito ang lahat ng pagmamahal mo sa kanya. Mas matindi, mas maganda. Halikan mo ng tatlong beses ang papel at ibulong ang salitang ito ng tatlong ulit. Kinase astekor. Sunugin ang papel at ang abo ay kolektahin. Ilagay mo ito direkta sa punda ng unan. Hayaan mo lamang ito dito at ikaw lamang dapat ang gagamit ng punda. Nakatulong ba sa iyo ang spell na ito? Ikomento sa ibaba kung ano ang naging epekto sa iyo ng spell. Siguraduhin sinunod mo at tama ang bawat hakbang sa spell na ginawa. Huwag kalimutang i-like ang videong ito at mag-subscribe sa ating channel.